Malinis ako. Raj, Raj, alis ka na dyan. Alis ka dyan. Ito mo. Mula dito.
AngPagbabalik ni Heneral Sukat.
Hindi, babalik ko rin dito yan eh. Iikot kami rito. Pag ikot ko na dito yan, ako na ang kukuha.
Ito na lang, matamaan yung nahagitan nyo.
Hoy! Ano, Adi? Yan, tatay. Pag kinanito yan dito, wala nang dadaanan yan.
Bay, may cutter ka, bay?
Ha?
Cutter.
Wala. Wala.
Ito, ito natin ang cutter.
Cutter, cutter. Ano ka lang ng aso?
Sabi ba?
Oh. Baba mo, baba mo.
Lahat, eh.
Hey, doon kaya, doon ka, doon ka, kuya. Sabi mo si General, madali ha. Pati toda, kukunin namin. Hawak, hawak, oh, oh. Dong, hawak mo. Hawak mo ito, hawak mo ito. Yan.
Boss! Boss!
Ah. Okay, okay na. Ayan, may Kaya, malubay, baka Kaya alis ka dyan, kuya, baka tumama ka.
Hindi!
Ito, oh, cutter, oh.
Ha? Oo. Oo, eh, pinapanood nyo kami. Inaantay nyo yata kami lumagpas eh. Sige na. Ilahin nyo na. Sige na. Tapos pagka kinuha namin, gagalit kayo, pabira kayo. Nagsabi na nga kami dito, kasama ko si Chairman eh. Hindi ako nagkulang ha. O, nakiusap muna ako bago kami gumawa. Sige na.
Inatake na yung babae ron, oh. Inatake na, dinala sa ospital. Bahay club.
Ano ba, Bong? Pangikot, oh.
Hindi na, hindi maalis. Sa dagat at bundok, masimoy at sa langit mo'y bugaw, may dalagang tula at awit sa taglaman-laman. Ang tagal naman yan.
Pare, tanggalin nyo na yan ha, huwag niyo ikakabit ha. Ako nakikipagbiroan sa inyo ha. Pero, pagtrabaho-trabaho, tanggalin nyo masyado matata... Dadaanan kita dito ha. Yun.
Tanggalin nyo yan, ha? Di pa dyan sa kabila yan.
Pare, kunin mo nga yung doon ano. Ano?
Okay na po, Chef.
Papunta na rito.
Kausap ko po yung pinaka sa office po.
Oh.
Lalapag daw po, papapuntahin na po.
Oh, yan. Pupunta tayo ng ano, T P B.
Pwede ba ito sa akin to, Che? Dito pwede ba dito to?
Oh, wag dyan. Baka mamaya mahatak yan. <laughs> Kahit pa pa yan. Oh, gamit ng barangay, nasampa po.
Teka lang. Utusan ako ni General eh.
Sino ba yung sekretary nga pala?
Wala nga eh. Kaya nga tinanong kita eh.
Uy, magagalit din yung bag.
Tawag.
Kinuha niya yan.
Oh, patawag mo yung sekretary.
Yung bad tayo, talo naman. Yung bad.
Oh, tignan mo, lumuluwag. Oh, ang daming tao. Oh, ano ka nervous?
Nakakulong po kasi tao niyo.
Tama na, huwag mo na kanuin. Nakiusap kami, ako nakiusap dito. Diba? Kasama ko yung chairman. O, ngayon, saka tayo magkaganyanan. Hindi ako nagkulang ha, hindi ako nagkulang. Bago ako lumapag dito, kausap ko na si chairman at saka yung barangay.
Saka, saka sinabi na rin ni Che eh.
Pinakiusapan namin sila eh. Oo, tatlong beses. Di ba sabi ko nga sa inyo, yung pakiusap ko, may hangganan. O, pupunta tayo, magpapapunta rin tayo ng D P S para makakita yung mga... Bante, bante, bante! Bante!
General, good morning.
Morning! Pare! Pare! Doon na, oh, tinatago pa nila, oh. Kala nila, hindi pa tao sa mata.
Oh, again ah, Pavia Street ito nga ito nga binabaybay natin ngayon. Kasama natin siyempre ang uh, Heneral Sukat, ang pagbabalik.
Tawag tayo ng ano, D P S at saka M D P D.
Oh. Yung mga D P S hinahakot, yung mga ganun, yung mga mabibigat.
Hoy! Sabi ko, sama-sama tayo eh. Pag tayo doon, nakatay ka dyan, ikaw na mag-isa.
Ah.
Yos.
Eh, pakitanggal mo yung aso. Babalik po mamaya yan dyan eh. Ako po, nakiusap sa inyo. Naalala nyo, tatlong beses kami dumaan dito. Sabi ko, lahat ng obstruction, tatanggalin natin. Yan, tatanggalin nyo. Ay, pagbalik namin, nandiyan ulit. Tanggalin niyo yung aso. Tanggalin niyo yung aso.
Pero, kausapin niyo muna po, ma'am. Kausapin niyo muna.
Eh, tanggalin niyo yung aso.
Sir, hindi na babalik ko.
Oh, hindi na babalik ha.
Boss, yung motor na. Boss, yung motor, pakitanggal na na po mga motor.
Pare, may M T P D rito kami kasama. Iyan nyo. Baka maatak.
Motor po, kanino motor?
Eh, huwag nyo na ilagay dyan ha. Ikaw naman, oh. Oh. Ah, sige, sige. Yung Lola. Yung Lola. Andy, Lola, oh.
Ah! Ah!
Ano, tayo si oh. Oh, tapos sa launa. Tamo.
Oh, tao, tao!
Dahil tanggalin na ya.
Kausapin mo na si General. Pag pumayag, walang problema, ha? Kami, nautusan lang. Ah, yeah! Tao! Ito pa, oh. Ah, ito, kunin niyo. Kunin niyo. Oo. Ito, kunin niyo.
Oo.
Tama na, oh. Yun, yun, sama niyo rito. Sama niyo. Sama mo na. Sama mo na, sama mo na. Nakiusap ako sa inyo eh. Di ba? Nakiusap ako, hindi naman ako buha. Basta-basta na gano'n, nag-iba-giba eh. Nakiusap ako sa inyo. Di ba? Eh, sabi ko sa inyo, may bago na tayong ano. Yung ginagawa natin, huwag na natin. Eh, nagiging salaula tayo eh. Nakiusap ako bago ako pumunta rito. Pare!
Tanggalin niyo muna yung bote.
Oo, yun na lang muna sa
Tanggalin mo na yung bote. Tanggalin mo na. Oo, oh, sige, kahit sino pa.
Hindi, pabayaan mo muna matupad yung gusto namin.
Oo.
Hoy, happy birthday, Jericho ha!
Pakibaba po yung bote. Hindi ako.
Jericho, happy birthday!
Kausapin ko muna si General.
Birthday niyan!
Pansit, pansit. Pag pumayag, walang problema sa amin. Hoy, kunin mo yung masa at saka baleta, gibenta to.
Kay Jericho po, kay Jericho.
Wala mo ka, si General po kausapin ko.
Sir, alis na po, sir.
Boss, di ba pumunta ako rito? Nag...
Pasensya na po, eh na ano lang po.
Hindi, hindi, hindi. Da dalaw, tatlong beses kami pumunta rito eh.
Kasi ko eh.
Hindi, eh, may mga tao naman kayo dito eh. Nung pumunta ako rito, hindi naman ako, nagpasantabi naman ako. Nakiusap ako sa inyo. O, tignan mo.
Alisin muna kayo, alisin muna.
Saan mo lalagay rito?
Doon po sa may ano.
Saan? Pagdating sa Perfecto, pupunta ako doon. O doon tayo magkikita. Kukunin ko pa rin yan.
Sige po, alisin na po.
Sige.
Okay na, General.
Sige, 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 sige. Yan na lang, yan na lang. Sige.
Ano bang inaano dyan, Eddie?
Sige, baka mababasag pa yan.
Alis po, alis po. Alis dyan, dali. Alis po kayo dyan, alis, alis. Baleta, ay!
Sige, yan pa na yan.
Boto, ito na unahin mo.
Alam mo, na, nasanay na tatlong taon, ganito eh. Grabe, no? Pero nung araw, wala na to.
Grabe yan, Jen.
Malinis na to.
Nagulat. <laughs> Kape ka ng kape dyan eh. <laughs>
Yun! Kalma lang! Kalma lang, kalma.
Nagugulat eh. <laughs>
Hoy, alalayan niyo si June, hoy, huwag niyo tignan. Init eh.
Oo, relax lang, relax, relax. Ah, kalma, kalma. Relax lang.
Wala, wala.
Parang one man team ah. Hoy! Yun, yun. Kalma.
Yan na daw yun, Jen eh.
Ha?
<laughs> Yan na daw yun.
Hindi kasi mabilisan tayo eh.
Yan, yan na yung kalma eh. <laughs>
Kailangan mo. Tingnan mo, hindi madaanan.
Oo, oh, kalamasikip.
Okay,
Oo. Ah, pangalawa na yan. Hapon na naman, Jen.
Oy, oy, oy! Ganun yan. Dami mo na kinuha sa akin eh. Kita mo nga ba, mula doon hanggang dito, sedyo pala yan. Kalye na to eh. Ginagawa niya negosyo yung kalye eh.
Pre! Raj, Raj, alis ka na dyan. Alis ka dyan. Mamaya matamaan ka pa dyan.
M T P B, boss.
M T P B? Ayan na, halika.
Ayan na.
Kausapin ko muna ito mga tao. Siyempre, boss. Pre! Morning! Sino ba? Si Sir Luis pa rin ba nandun? Sir Luis pa rin? Ako, nagpatawag ako, pare. Hoy! Pare, patikitan nyo yung mga yan. Tikitan nyo. Tapos yung ano, kotse, kung kaya atake, atake nyo na. Ha? Magandang umaga. Tulong-tulong tayo, ha? Sa paglilinis ng Maynila.
Jay, sinong ano, head ng ano?
Si ano na pa rin, si... Si ano, si Ruiz pa rin.
Ruiz.
Oo.
Ay, oo, yung dati.
Natapon kasi yan eh. Natapon, natapon yan.
Oo.
Oo, kasama ko yan.
Si Ruiz, naalala ko na.
Yung Sector one, natapon yan.
Sector one yan. Sector one.
Tapon din kami. Pare-pares kami, tapon.
Oo. Oh.
O ngayon, yun na.
<laughs> Naging doktor to eh.
Balik tuloy siya.
<laughs> Oh.
Ha? Hindi, iba naman sila.
Oh. Oh.
Naging gano'n yan, caretaker ng Manila Zoo.
Ikaw. <laughs> Ikaw.
Pakain ng elepante. Ay, ng ano, ng ano.
Ah.
Ako, doktor.
<laughs> Naging doktor eh.
Oo.
Ayun, pinapatikitan lahat. Tapos yung mga kotse, pagka walang driver, pinapa-impound.
Brad, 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 Brad. Ika.
Abante mo, abante.
Hanggang saan ang pwesto mo? Mula dito. Hanggang... Yun, yun, liga. Hanggang saan ang pwesto mo? Mula, mula saan? Hanggang dito, haba naman, pare.
Eh, kaya ano po, sa City Hall din po yung anak ko, sa...
Kahit na. Eh, eh, kaya tayo, lilinis lang tayo, ha?
Halika rito, wasakin mo, babalik ko.
Hindi.